Grabe ka, Bagyong Carina. Tingnan mo naman yung ginawa mo sa Valenzuela. Tingnan mo yung dating hindi binabaha ulit na inabot kami ng hanggang bewang, merong hanggang dibdib, merong lagpas tao. Tapos, ang dami mong sinirang mga bahay, mga gamit. Buti na lang, safe pa rin kami, walang mga nadamay na mga buhay. Pero yun lang, at least ang daming pa rin mga gamit, ang daming lilinisin, ang baho ng bahay, tambak ang basura. Buti na lang nandito yung mag-asawang kalinis yung bahay ng kapatid ko at meron akong second floor, mga kasmores. Grabe, Diyos ko. Hindi ko akalain na ganito na pagkaalis ko ay magkakaroon ng bagyo na sisirain yung first floor ng bahay namin. Pinaganda ko pa naman yan, pininturahan ko ng puti. Pagdating ko, <laughs> pag alis ko, ganyan na ang nangyari.
Lutang lahat yan.
Pero alhamdulillah, walang na walang buhay, gamit lang.
Patong-patong yun, patong.
May nakanakaw kaming gamit, yung electric pan na industrial.
Isang patong
Kung sino ka man, di ka nahagap ng camera dahil brown out. Pero sana uh, mag-enjoy ka sa nakuha mong gamit.
pas mo
Bahala ka na dyan. Di kasi namin alam kung sino. Pati ba naman yun, electric pan na industrial, yung maliit, na dali lang kasing buhatin. Eh, tinangay pa, Diyos mio, wala pa.
Konti na.
Wala na pa kayong patawad. Ayan, di ba nakita mo ang baho-baho ng bahay, bahang-baha, nagtambak yung mga gamit.
Lahat na lang namin. Yan, natumba na lang. Walang pang
Buti na lang yung mga gamit ay importante na iakyat. Kung wala yung mag-asawa, dalawang pamangkin ko lang, naku po, lubog na lubog yung bahay ng kapatid ko. At buti na lang may second floor pa na matutuluyan. Andun sila at nagpapatuyo, nagpapa, pina, inahantay na bumango yung bahay at matanggal yung amoy ng naiwan ng binahang bahay. Kita mo talagang, uh, yan yung higaan na yan, nabasa, uh, amoy alimuom, alam nyo. Tapos yan, oh, kulay green, <laughs> yung banyo, yung kusina, putik, di mo alam kung saan ka. Pero napakaswerte pa rin namin dahil yung iba hindi na, uh, maraming, maraming gamit na na nabasa, hindi na mapapakinabangan, hindi nila naagapan at wala silang matutuluyan, nandun sila sa evacuation center. Pero kami, alhamdulillah, meron kaming second floor, di kami inabot, yung mga gamit lang na yung papalitan pa yan, pero wala pa tayong pampalit ngayon. Yung gamit ng kapatid ko at kahoy, yun ang maganda sa first floor, dapat kahoy. Sa second floor, okay lang kahit ano. And ayan dyan, oh, kita nyo na humupa na talaga yung bahay.